Uy, nagprotesta.
Yung nireklamo ko po, yung teacher ng anak ko, kasi mahilig po siya yung magmura sa mga bata.
Nagpaalam ito sa akin. Ma, magsasama ako sa rally.
Mm.
Di, natapos na yung rally.
Grabe.
Nagkasalubong sila ni Ma'am Principal.
Yung principal. Okay.
So, nag-good morning siya. Ang sagot sa kanya, good morning, Jordelyn.
Mm-mm.
Ayos-ayusin mo yung mga post mo. May paglalagyan ka sa akin.
Mm.
Sa part po namin ng mga teachers, marami pong ginagawa si ma'am principal namin sa amin na sobrang nasistress kami.
Oo.
Dapat, yung kanilang gusto lang sana, i-transfer lang yung principal na ito.
Mm-mm.
Kasi ang dami na niyang mga ginawang hindi na po kayang stomach.
Aware po kami sa nangyayari na yan. Ongoing pa po ngayon yung uh, investigation natin dyan. Nasubmit na ho namin yung incident report at saka yung ibang uh, document po na kailangan po.
Mm-mm.
Yes po, attorney.
Mayor, makakaasa po kayo. Babalikan po ng Wanted sa radyo ito. Tututukan po natin ito.
Nakausap na po si Attorney Mike Poa, yung tagapagsalita po ng uh, DepEd.
Mm.
At uh, aaksyonan na po nila ito para po mabigyan po ng uh, atensyon.
Okay.
Makakaasa naman daw po tayo na tutulong po ang tanggapan po ni Attorney Mike Poa. Ngayon po, uh, Attorney, mas maganda po siguro na ang magbigay na po sa atin ng uh, update ay yung mismong uh, sila Ma'am Juana La Vega, Hazel Landayaw, Teresita Ubaldo.
Update. Juana Ubaldo.
Sila po yung mga magulang po ng mga bata po, estudyante mula po doon sa school.
Sa Lawaan, Antique.
Lawaan National High School sa may Antique po, Attorney.
Mm-mm.
Ma'am Juana, magandang hapon po. Ma'am Hazel and Ma'am Teresita.
Magandang hapon. Magandang hapon po, ma'am.
Maayong hapon.
Sherry.
Ma'am, ano na po ang uh, balita? It kasi, Shari, ito yung uh, naabutan tayo ng uh, October thirteen na ban.
Opo.
Uh, kasi may barangay election, so bawal ang movement, yung ganyan, di ba? Bawal maglipat, magpalit. Uh, ma'am, ano na po ang update natin?
Ah, sa ngayon po, ma'am, ah, magandang po, magandang hapon po muna ulit sa inyo, ma'am, attorney. Ah, sa ngayon po, yung oh, effective po noong October sixteen, ah, si principal po ay nag-leave at ah, meron pong bagong O I C principal na galing po mismo sa division office. So, tahimik na po yung school, masaya na po yung mga bata.
Ayan.
Ah, parang ano na po sila, talagang hindi na po sila natatakot na pumasok ng school simula po nung, nung nag-leave si Ma'am Principal.
Okay. So napakagandang balita naman yan, Shari, kasi yun lang naman rin ang punot dulo ng ginagawa natin. Ano, kung paano mabibigyan ng pagkakataon na yung mga bata ay makapagpatuloy sa kanilang pag-aaral ng matiwasay.
Opo.
So nagpapasalamat tayo lalo na kay uh, Mayor Baladhay uh, ng Lawaan Antique kasi uh, siya rin ang isa sa mga talagang uh, matibay na mga kumilos para dito sa concerns ng mga magulang na ito.
Opo.
Kumusta naman po yung mga anak ninyo mismo? Tuloy-tuloy na pong pumapasok.
Opo.
Nagkaroon po ba ng uh, pagtitipon o uh, discussion o paghaharap uh, dito sa bagong principal ninyo? Nakausap niyo na po?
Hindi pa po naka- kami nakapag-meet kay Sir Prin- ah, O I C po ngayon kasi ah, sobrang busy po sila sa gawain nila doon sa division.
Ah, okay. Pero wala na pong mga insidente na hindi maganda o hindi ka nais-nais?
Wala na po.
Ayan.
Talagang masaya na po yung mga bata, nalinis na po yung talahiban na school. Siya, at uh, wala na po talaga silang pangamba na pumasok.
Okay.
Pati po yung mga teacher, okay na po yung kalagayan nila.
Ay, napakagandang balita niyan, Shari.
Mm-hmm. Ayan na po.
Ayan, no? Oh, ayan.
Opo.
Mukha, marami na silang activities.
Yan po ang mga achievement nila. Yan po, ah, uh, opo.
Oo. Bago lang po ito.
Yes, ma'am.
Okay.
Nakarang ano lang po yan. Nakarang linggo lang po yan nangyari.
Ah, November na ito. Ah, Nobyembre na ito.
Opo.
Okay. Oh.
Kumbaga mas naging ah, masayahin at maging...
Masaya, matiwasay,
Opo.
Opo.
peaceful.
Opo.
Oo. Tsaka mukhang, tinan mo, nasa ngiti ng mga bata o yung ganadong-ganado sila sa mga activities nila, uh, whether curricular or extracurricular.
Yan po yung pag-celebrate nila ng interclassmate nila po.
Okay. So, ma'am, good luck po at more power sa inyo. At uh, naway patuloy ninyong gabayan ang mga anak ninyo sa kanilang pag-aaral.
Opo.
Yan.
Opo.
Attorney Aina Magpali, uh, Attorney, on behalf of Lawaan National High School, uh, kami po nagagalak na nagpapasalamat po sa agarang tulong po ninyo kay Ma'am Shari, especially po kay Senador Raffy Tulfo.
Yes, ma'am. Kay Senator po. Yes, lalo na.
Sir, saludo po kami sa inyo.
Hmm.
Ganunin po sa butihing mayor po namin na si Mayor Aser Baladhay po dito sa Lawaan. Kay Sir Frio Nicasio po, sir, sa action po ninyo, sir, ang ano po namin na tuloy-tuloy na po, sir, dahil po sobrang malaking pagbabago po ng Lawaan National High School. Nakabangon na po at sobrang saya po namin na kami po ng mga magulang, tuwang-tuwa na rin po para po sa kapakanan ng buong Lawaan National High School. Attorney, ang pasalamat po namin.
Mm-hmm.
Sobra-sobra po. Magandang hapon po sa lahat po na nakikinig.
Ikinatutuwa po yan ni Senator Raffy, kay Idol Raffy, kasi po yan po, itong pangyayaring ito ay nagsasalamin kung ano ang pwedeng magawa kung tulong-tulong po tayong lahat. Yan.
Opo, opo.
Opo, Attorney.
Opo.
Mabuhay.
Kami,
Mabuhay po ang Raffy Tulfo in Action
So, Senator Idol, maraming salamat. Nakikinig.
Ayan po.
po.
Oo.
Ma'am, nakikinig po si Senator ngayon, ma'am. Baka may mensahe po kayo, ma'am.
uh, magandang hapon po, Senator uh, Raffy Tulfo. Kami po lubos na nagpapasalamat po kami sa agarang aksyon at tulong na binigay niyo sa amin.
Nagpapasalamat po sa inyo, sir.
Sa butihing mayor namin ng Lawaan, maraming salamat po sa suporta at uh, hindi po ninyo pinabayaan na magiging masaya ang uh, kalagayan ng mga bata sa Lawaan National High School.
Yan.
Sir Raffy Tulfo, ah, salamat po sa napakalaking tulong po ito sa buong Lawaan National High School, sa teachers, especially po sa mga estudyante po. Kami po nagagalak po sa inyong ah, tulong na ito po tatanawin namin habang buhay dahil po ang nakataya dito po ay ang brighter future po ng mga kabataan po, Senador. Sana po marami pa kayong matulungan na kagaya namin po na nasa probinsya po. Saludo po kami sa agarang action po ninyo, Senador. God bless po sa Raffy Tulfo in Action po.
Ayun, salamat po.
Thank you, thank you. Thank you din po sa tiwala ninyo kay Senator Idol Raffy.
Mabuhay kayo. Marami pong salamat.
Ayun,
Mm-mm.
Salamat.
salamat po. And ah, magandang hapon din po sa mga taga Antique po natin, ano, sa especially po yung mga magulang at estudyante ng Lawaan National High School.
Mm-hmm. National High School.
And ah, of course, maraming maraming salamat din po kay Mayor Aser Baladhay ng Lawaan Antique. Maraming maraming salamat po, Mayor. Ah, after po nitong nung airing, attorney, kinausap namin si Mayor, gayon din po yung sa sa DepEd, agad po nila itong inaksyonan, ano, and ah, nakipag-cooperate naman po.
Mm-mm. Mm-mm.
And yung bago nating principal, yung O I C principal.
Oo, kay Sir Edward Banya.
Yes po.
Okay? Ah, good luck po sa inyo at ah, sana po ay ah, maging maayos po ang pag-upo ninyo dyan bilang O I C Principal.
Yes, mas masaya ang mga estudyante.
Yes.
Maraming salamat po at magandang hapon po.